Sabado na lang siguro ako magpalit ng bedsheet. Ay, sayang. Labahan na naman. Di pa naman mabaho. Saka lang talaga papalitan pag mabaho. <laughs> Sayang, labahan ko na naman. Di pa naman mabaho. Antayin natin bumaho. Charis. Ay, naku, yung kay Makoy pa yung papalitan ko. Sorry. Be, pakuha ng walis. Wala talaga. Kunin mo walis doon, dali. Magwawalis tayo. Be, kunin mo walis doon. Ay, tulog-tulog diha. Mabi.
Wala talaga, tinulugan lang ako ng inuutusan ko. Mm, yun, nagising. Dali, kunin mo yung walis doon. Magwawalis tayo. Dali na, huy. Huwag kang tulog ng tulog dyan. Shh. Shh. Mabi. Tulok-tulok yan. Buang na ito eh.